Mag-asawa, pinatawag sa harapan ng simbahan habang nagmimisa.
Hello guys! Welcome to my channel, Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Dahil sa busyness sa life, ngayon lang ulit nakapag-upload ng vlog. So for today's video, February 14, 2024, ang aming ganap ay ito. Dito na lang kami nag-date ni Sir Levi sa production area namin. Mga routine na ginagawa namin ay ito nga, tinutulungan ko si Sir Levi magtupi at mag-pack ng mga t-shirts na nagawa niya. Tapos pag may mga bagong design, katulad nito, pinipicturean ko siya para i-upload dun sa page. Or at the same time, para meron kami maipakita kay customer. So, anggulo-anggulo tayo dyan. At kayo, kamusta naman ang Valentine's Day ninyo? So marami akong nakikita sa newsfeed ko. Yung iba nag-upload na sila, mga bigay ng mga asawa nila, ng mga jowa nila. Tapos, syempre si teacher sa mga school. 'Di ba? Mag-aabot din tayo paminsan-minsan sa mga teacher, showing love sa kanila. Actually, si Lucas nasa school ng mga oras na to. Whole day kasi siya sa school. So, wala nang-aabala sa amin. Kaya tuloy-tuloy lang ang aming pagpapak. So, after nga nito guys, magsisimba kami kasi nga Ash Wednesday. So, baka sa last mass na lang kami aabot kasi nga hintayin namin si Lucas makauwi muna. Ay teka, hala, wala kaming naabot sa teacher ni Lucas. Sorry po. Well, i-flex ko lang po muna tong bigay sa akin ng aking Sir Levi. Nakakatuwa, mayroon akong regalo natanggap. So, ayan, meron pa siyang free sticker. So, thank you so much, Daddy Levi. Happy Valentines! Isingit ko na rin pala ito habang nag edit ako ng vlog na to. Ba, nagulat ako kasi may surprise din sa akin si Lucas. Ito, binigyan niya ako ng heart balloon. So, ayun, thank you so much, anak. Natuwa si Mommy. Ang sa akin naman, kahit wala akong chocolate na matanggap, or walang date, tapos walang gift, or kung ano man, okay lang sa akin kasi yung estado naman ng aming pamumuhay ay hindi pa ganun ka-okay. Ang mahalaga lang sa akin, healthy kami buong pamilya. Tapos ito nga po pala, kinagabihan, ayun na nga, nagsimba na kami dito sa Santa Rosa de Lima Parish. So right after namin mag-ostya, nag-announce si Father na lahat daw ng mag-asawa ay pumunta sa harapan. So nagpatawag siya. Since mag-asawa kami ni Sir Levi, pumunta kami sa harapan. Yung pala, i-bless niya ang mga mag-aasawa. Na lang po ang ating vlog. Thanks for watching. Follow for more. Mommy Zha Nale. Bye-bye!